Yan guys is napaka healthy at napakataba ng ano, tanim ni mama na mais. So andun si mama, nag ano siya, naglinis siya doon sa ano, gumagawa siya ng taniman ng gulay or garden. Ayan guys, oh. Ang tataba ng mais ni mama. No, kahit mag-isa na lang si mama na bumubuhay sa tatlo kong kapatid na ano, kasi may tatlo pa akong kapatid, no, na sa poder pa ni mama na tumira, no, dahil mga bata pa sila. Kahit siya lang na, kahit, kahit mag-isa lang siya, pero ah, napaka-blessed dahil yung mais ni mama, oh, napaka, makita nyo guys, napaka tataba. Healthy na healthy. Yun. Yan. Uh, at siyempre guys, ah, hindi naman talaga sulit na makaya ni mama na siya yung magtrabaho sa kanyang sakahan. Is yun, nagbabayad na lang siya ng tao para magtrabaho, no? Lalo na yung mag-spray. Dahil ako, kaya ko naman mag-spray guys, pero wala po akong sprayer, walang gamit. Kaya yun, nagbabayad na lang. three hundred yung ano dito arawan kung mag-spray. Dati two hundred, ngayon mahal na. Yan guys. No, dahil wala naman, wala na si Papa, kaya mag-isa na lang si Mama na lumalaban sa buhay. No, kasama kami guys. No, eh pareho kami ni Mama na magsasaka. Alright. <clears throat> Napaka ano, init ngayon. Yung maisa natin is hindi pa na ano, hindi pa hindi pa tapos na harvest andun, oh. Yan oh. May marami pang ano, kailangan harvestin. Pero hindi to ano guys, hindi ako sure kung may kita o sapat lang para i uh, i ano, ibili ng abono at medisina, no? Kasi yun nga, uh, failure, no? Eh, pero may mapabigas naman tayo, may mapagiling din naman tayo. Okay na yun. Importante yung puhunan hindi mawala yun guys. Ayan guys, so may medyo Marami na siyang damo. Yung mga nakatayo guys, kulay brown is mais pa po yan. Ayan. Yan banda dito, na-harvest na yung, yung nabilad natin, yung nabilad ko na nung nakarang araw. Ayan dyan guys, so wala na siyang mais. Uh, puro damo na lang, so kailangan naman to isprayhan. Alright, so dito guys, dito tayo kukuha ng binhi or similya. Itong hindi pa na-harvest. Ayan. So para may maibili din tayo ng abono at medisina para may mai-rolling tayo. Ayan guys. Alright.